For today's video ay bibisitahin ko pala yung bahay na nirenovate ko dati. So dito po ako nakatira. Ito palang pera na ginagamit ko sa pag-renovate. Nung unang pag-renovate ko ay galing katas po ng SS at saka Pag-ibig. Kaya binibisita ko kung ano nang nangyari. Kasi yung mga tao dito nakatira dati, wala man lang pakialam kung ano nang nangyari dito. Butas na butas na po yung bubong. So ito na po yung pintuan. Papasok na po tayo. Ay, yan guys. So tali na lang po yung ginagawa nilang panglock. So wala na pong nakatira dito kasi nag-umuwi ng probinsya. So ayan guys, ito na po yung mga nangyayari sa bahay na nirenovate ko dati. So nirenovate ko to dati dahil yung bubong hanggang ulo lang. So tatalon ka lang, mauntog ka na. So ito siya ngayon guys, butas-butas na po after ilang years. So hindi man lang nila inaayos yung mga, hindi man lang na nila na-appreciate yung ginagawa ko na para maging komportable yung buhay nila. Dito titira. Ayan guys. So ito pinabayaan lang nila. Tsaka ang daming kalat, mga butas-butas na mga damit dito, mga iniwan nila, basang-basa dahil sa ulan. So ito po yon, yung lababo. Ayan. So ang kalat-kalat. So wala talagang pakialam yung nakatira dito. Kaya ito na siya ngayon. May balak akong i-renovate naman ngayon. So another gastos. So double mag-sideline na naman ko nito ulit.